Dito.
Asaan?
Kuya, kahit pang soft drinks nyo lang po.
Ito mga kwan. Alo? O sige, tanggapin ko na. Kwan, sayang eh.
<laughs> Thank you.
<laughs> Sige, salamat.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you so much.
Oh, sige, salamat. Ayan, salamat sa kwan, pagbisita.
Oh, ay, may talong?
Hmm.
Sige, tapos ipakilo na natin.
May talong diyan. O, sige, bahala.
<laughs>
<laughs> So, yan po ano, mga kalingap, na magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po, mayroon tayong uh, bisita from... Taga saan pa kayo, ate? Nay?
Taga Puerto lang.
Ah, taga Puerto lang. Puerto. Sa bayan lang po, uh, in family. Ayan, shout out po yung mga kids.
Hello, hello.
Hello kayo, hello.
<laughs> Hello, ayan.
Hello.
Hello, hello po.
Uh, dinayo po tayo. Ibig sabihin, sinadya niyo pa itong kwan, Sabang.
Opo.
Hindi kasi ano, may may kamag-anak ako dyan sa Tagabinet. Sabi kong ganun, pumunta kasi kami ng Sabang kasi yung ano ko, yung aking manugang dyan nagtatrabaho sa Four Point.
<laughs> ah. Ah. Ah, four points. Lapit lang.
Mm-mm.
Oh.
Tapos sasama siya sa amin pabalik sa Tagabinet.
Hmm.
Tagabinet dyan sa unahan lang, di ba?
Ah.
Hindi ko kasi alam yung y- yung ganito pala.
Ito ay mga ganito. Ay medyo ah, gulang na po yan, gulang. Ayan.
<laughs> Hindi ako marunong.
Uh, doon sa parte doon medyo kan maputik na dito. Eh.
Alam, mag nagdilig?
Nagkuhan ako kanina, nag uh, hindi nag tumumba to eh. Sa sobrang kan, lakas ng ulan kagabi.
Bakit? Ay, maulan dito? Doon naman sa Puerto, ang init-init.
Ay grabe po. Ah, ganun ba?
Aray, hindi na ako makalabas.
Ayan, nagkaputik na kayo. Putik na.
<laughs> Hindi na ako makalabas.
<laughs> Ayan, maya, magugas na lang po doon.
<laughs> Yeah, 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 hindi na ako makalabas.
Oo.
Sabi ko na po talaga.
<laughs>
Ayan.
Yeah, yeah, inatrap na ako. Yeah, yeah,
Nakatikman ka na
Natrap na.
yeah, yeah.
ng ano ma, tanim ni COCOMARTY.
Oo.
Ha?
Nakapunta ka na rin.
Ay, watin.
Buti nga di tayo pumunta doon sa isa eh.
Oo nga, ibalik.
Ah.
Ano ba yun?
Ala. <laughs>
Ukha ko yan, hipag ko. Yan dyan sa dyan. Hipag ko.
Yun, meron, meron din dyan.
Ay, sa may sa may tulay.
Ano?
Lockdown, pabalik yun.
Uh.
Ay, doon dito ba?
Oo, ito. Sabi ko sa'yo, dito lang, patag lang to. Hindi yung doon.
Oo.
Oh. Sabi ko, daanan natin si COCOMARTY.
Ah.
Wala silang magawa.
<laughs> Adamihan niya para kwan.
Nag-ano si ano eh. Ala, Sherry.
Oh.
Ito po, dami na po nito.
Ay, hindi, kulang pa yan.
Ito oh.
Oo, kulang pa yan.
Doon daw, doon daw, hindi daw maputik.
<laughs> Oh.
Tara.
Ah, dyan, dyan lang pati dyan.
Tara.
Yan.
Paunahin natin siya, hindi natin alam eh.
Yan. Yung mga to.
Ay, kinulong.
Yan. Yan.
<laughs>
Ang dami.
Ito, kadyos po to.
Ay, bakit? Ay, ito yung kadyos.
Oo, kadyos. Wala pang bunga.
Akala ko lugi.
Yan, medyo <laughs> masukal-sukal dito eh.
Kumusta ka naman dito?
Okay naman po.
Namimitas pa kami.
Oh. Ayan o, bukas pa kami mamimitas ay.
Ay, oo, hindi maputik dito. Kuya, dito tayo, sis.
O, dito, dito, dito. Kaya lang medyo... Kaya pwede na dyan. Yan, pwede na.
Bang, bang. Parang madami na, no?
Damihan nyo na po para ka, sulit.
Ay,
Ay, dami pala.
Oo, dami oh.
grabe, ang dami pala talaga niya. Ba't sabi mo, lugi?
Oo.
Anong nangyari?
Alugi dahil tingnan nyo naman po. Yun, oh. Yun na.
Oo nga po. Ba't hindi po nakukuha pag ganyan?
Oh, hindi oh.
Ah, bumababa siya?
Hindi, hindi, hindi na-harvest lahat dahil kunti lang po yung
Opo.
Ba't ayaw mo dalhin sa bayan?
order. Ako, pumasahe.
Oo.
Oo.
Ipadala mo na lang sa mga jeep.
Oh, yan. Saka,
Pero kailangan may kausapin ka muna doon na ano, mahal kaya na sitaw sa
mm,
Opo.
bayan. Diba,
mahal.
I- yung eight pieces na ganyan, nasa fifteen pesos to
Sherry?
Oh, yun, mga ganon.
twenty pesos.
O, diba? Tapos nakikita namin
Di, dito
Mm.
yung ano mo.
nasisira lang nga, matanda na yung iba.
Oh, yun. Ayan, oh, kuha na kayo.
Di, dami.
Tapos yung bundle-bundle niya, di ba?
Saka ito talong.
Ang dami.
Oo. Oh, sobra-sobra. <laughs> Dito, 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 hindi maputik. Oh. Umulan kasi kagabi, lakas.
Ay, hindi na pala po pwede yun. Yung pong malalaking gano'n, hindi na po pwede.
Ay, malalaki mo.
Kuha niya ng talong.
Ano kasi yung ano yung damo, di ba?
Ayan.
Akala ko, damo na rin pati, no?
Makati yan. Oo.
Hindi ka pa
<laughs> Oh.
Kilala ko.
Dinadagdagan.
Sila ko po.
Oo.
Ay,
Okay, salamat po ha. Salamat sa account, subscriber at sa followers natin. <laughs> Thank you.
thank you po.
Pagkagaling ko sa work, hmm, nanonood talaga ako.
Oh. Opo.
Yun, nanonood.
Ganun.
Ito hindi na po pwede to, Shi?
Ang dami yan. Pati yan. Sabi ito, buto-buto na.
Oh, di ba?
Ayun, may adobo sitaw yan.
Ang sarap may plantasyon tayo ng ano, ng ano.
<laughs>
Adobo sitaw.
Dami na rin po. Maraming salamat.
Pwede ito daw ilagay sa sinigang.
Oo, sinigang.
Sinigang.
Madami na.
Opo, dami na po.
Wala na nakita.
Sabi na. Talong, talong.
Wala na lang tayo pasalubong.
Nabutan
Sayang no?
Eh, pag ganyan, nasira na po ito. Oh, hindi na harvest.
Ayun.
Pwedeng itinda yung ganito, sayang. Kung malapit lang sila, kung mag-harvest, itinda ko.
Ayan.
<laughs> Layo.
Diba?
Opo, edi hati.
Ang dami pala talaga, as in.
Hati kami sa kita.
Ha?
I-harvest ko lahat, tapos benta, oh. Tapos hati kami sa kita, oh.
<laughs> Negosyante ka naman.
Opo.
Ala, natumba, oh.
Ay, natumba!
Ala, natumba yung ano mo.
Ah? Kuya.
Sa putikan pa naman.
Wait lang. Natum natumba po.
Nag-dive. Hindi ako na.
Umulan pala dito kagabi. Tapos, <laughs> ilagay mo na yan dito kasi.
Malakas.
Diyan?
Tapos sa atin doon ang init, di ba?
Oo, oh, ganun ba?
Po, sa Puerto.
Grabe. Ang init-init doon. Tapos dito ulan ang ulan.
Hmm.
Nakita ko sa vlog ito.
Oh, nasa vlog, di ba?
Uh.
<laughs> Yung unggoy.
Nung kwan, nandyan lagi nung...
Nangunguha sila ng ano eh.
Nang yung mga mais mo, inubos na nila.
Oo, nung okay pa yung sitaw dyan, lagi nilang pinapasyalan.
Ayun dito, hindi sila nakakarating.
Ay, hindi po.
Ay, hindi.
Oh, takot na rin.
Sa matataas na puno.
Takot na sila.
Oo.
Picture ka ma.
Picture naman na kami. Doon kaya nakatalikod kami sa ano.
Wala.
Oo, para sa kita yung
Sige.
Hmm.
baboy.
Kami ni COCOMARTY. <laughs>
Saan, saan, saan?
Kita rin kayo.
<laughs>
Salamat po.
Ah, grabe, si COCOMARTY, oh.
<laughs> Salamat po.
Ang masipag ni, ano, ni Kuya Val.
Oo. Mm.
Oh.
Ang pangalan niya, Ate Yuli, ano?
Kahit pang kape lang.
Yes.
Yes.
Okay.
Mm-hmm.
Salamat.
Pwede ba? Kahit pang kape lang.
Ah, sunod, saka yung okra, oh, marami okra dito.
Araw-araw.
Asaan?
Kuya, kahit pang soft drinks nyo lang po.
Ito, mga kwan. Ano? O sige, tanggapin ko na. Kwan, sayang eh.
Opo. <laughs>
<laughs> Sige, salamat.
Thank you.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you so
Oh, sige, salamat.
Salamat.
much.
Yan, salamat sa kwan, pagbisita.
Oo nga.
Salamat po.
Yan.
Ah, thank you po.
Yan po, subscribers po ng uh, Team Kalingap. Yan, Kuya Val.
<laughs>
Uh, Kalingap Rab.
Thank you.
<laughs> Bye-bye!
Thank you po.
Salamat!
Ipos mo muna yung ganito.
Oh, ipu ipunas niyo muna dyan.
Yan.
Ayaw na pumunta doon? Sa kubo?
Ay, hindi muna.
<laughs>
Masaya-masaya daw mama niya.
Oh.
Ewan ko sa'yo.
Bye-bye po. Tama.
Bye-bye!
Thank you.
Salamat! <laughs>
<laughs> Magpaano na tayo?
Ay, kuha mo tubig.
Oh.
Nangyari?
Hindi.
Hindi doon, magbukas ka na doon.
Ito muna lang. Alisin mo muna yung tsinelas natin. Tapos doon tayo.
Taga-Abinit. Lapit lang. Wala, no?
Kunin mo yung papel.
Yeah.
Para ilagay mo muna sa papel.
Di ba pakuha na nga?
Jerry, dito mo nga ipasok, oh.
Oo, oh, doon na lang hugasan na lang.
Yan. Shout out ka.
Ano?
<laughs> Oh, may kwan. May kwan. Kot, no, motor.
Ay, isa, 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 isa. Sabi ko,
Bye!
Sige, bye-bye po.
salamat po.
Sige, salamat din. Sige, ingat. <laughs> Salamat.
Sa ulitin po. Sa
Sige.
At ayan po mga kalingap, muli isang uh, magandang buhay po sa ating lahat. At nakakatuwa man, no? Dahil uh, sa pamamagitan po ni Kuya Val o ng Team Kalingap ay uh, nakikilala tayo. Ayan, dito sa ating uh, bukid. Salamat po, salamat po sa ating uh, naging uh, bisita ngayong araw na to. From uh, dyan din, Puerto Princesa. So tuloy tayo sa ating uh, paglilinis. Ayan, may bibili po ng talong. So, ibenta na natin to. Mga uh, halagang trenta. Yan. Pwede na po mga kalingap. Pakinabangan na natin. Yan.
Grabe kalalaki ng sitaw mo, kuya, no?
<laughs> Wala na yan.
Ha?
Mga gulang na.
Ba't hindi mo tinatanggal?
Eh mo, kano. Binhi.
Grabe ka lalaki, buyag. Parang, oh, parang kailan lang man to kaya tinanim mo?
Oo nga. Ayan na, mga mga pinapapasok sa loob.
Madali masira.
So yan mga kalingap ang kabuuan ng ating uh, vlog for today. At uli ano, salamat salamat sa bumisita sa atin. It's an honor na tayo ay uh, binisita ng isa sa mga subscribers, followers ng uh, Team Kalingap, especially Kuya Val Santos Matubang. Ano? Uh, maraming maraming salamat, uh, ate and family. So, thank you very much sa inyong uh, pagdalaw yan at uh, nakakataba naman ng puso. At dinalaw niyo pa talaga ako o dinaanan. <laughs> So, salamat salamat. Uh, ayan, uh, nakatikim na kayo. Makakatikim na kayo ng uh, ating uh, uh, sitaw. Ayan, dati-dati po ay pinapanood nyo at yan po ay nakita nyo na ako ng uh, personal. Dahil dito ako masaya-masaya. At binisita nyo ako at nakita ko rin kayo ng uh, personal. Uh, dito lang pala, no? Sa Palawan sila nakatira. So muli, God bless. Salamat, salamat Team Kalingap. Salamat Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. Thank you at sa ating mga sponsors, subscribers. God bless. So muli, pansamantala, tayo magpapaalam. Bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.